May naligaw na ibon sa aming bakuran. Ayun o, puting ibon o.
Ay.
Ayun o, sa harapan mo. <laughs>
Galing kila mama yan?
May tali?
Ano, may kulay blue sa paa.
May tali ah?
May kulay blue sa paa ito. May singsing dito. Ano? Lapit ka, hindi yan alis.
Hmm.
May kulay blue sa paa.
Yo, alis.
Ano? May kulay blue.
Ba't sino nagdala niyan?
Siyempre, lumilipad yan eh.
Saan? Kaya bakit taon didi?
Tapos, kay, galing nga rin yan sa baryo. Inabol yan ni Ali.
Ay, mabait siya.
Mm, no, may kulay blue.
Hindi rin siya naaalis.
So dati may laga rin may mga ganyan dito. Pag nagbabaling kami, kaya pakain namin sa mga kuwan.
Ay! <laughs> Natakot lugod. Ito yung mga bata. Oh. Nak! Ahon ka muna. Dali mo yung galon tong kila kuya yan yan. Dali mo yung galon tong kila kuya yan yan. Galon.
Yung tubigan, dali mo doon. Yeah.
Hmm, ba't ka nakatingin? Ha? Ka nakatingin? Ha?
Tubigan?
Nakatingin siya eh, oh. Hmm. Oh. Hindi siya natatakot. Oh. Hala na, nak!
Dalahan. Uy, kumawag na.